Hello, nandito tayo ulit sa bahay ni Boss Aldrin.
Ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Kasama natin si Boss TikTok.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
TikTok, ano ba? Yan, ito. Ayan na yun. Dito na tayo. Yan. Papasok na kami. Ayan na. Isa lang ba ang walis? Dalawa. Kuha dalawang walis. Kuha natin ang walis. Ngayon, papasok tayo sa loob.
a do ba do ba do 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 a do yeah.
Ayun. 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 Si Boss TikTok, nagwawalis na. Asa yung mga dining set? Wala pa.
Tama ba?
Ah, ano yun? May exhaust? May butas. Para saan yan?
Namaga ito tayo.
Siyempre, lamig, mulan. Kanyang kwarto yan? Kwarto ko ba yan?
Kwarto mo.
Yan ang kwarto ko? Ano yan? Namamagay?
Ba't nababasa? Eh, wala namang ano rito.
Sana wala ka exhaust.
Ito lang ang maakang yan. Ba't pati ito yung namaga? Oh. Sumikip.
Guys, ang dilim. Madilim dito. Yan. Namaga, baka nagkasugat. Ito naman to.
Si Arian, ayan oh.
CR. Wow!
May hot and cold yan.
Electronic.
Electronic yan.
Electronic o automatic.
May hot and cold yan to.
Pagsayad ng puwet mo, biglang magpa-flash.
Oo. Oo, matik na yan.
May bidet pa. Ayos.
Sa baba pa lang to.
Baba pala, itaas. Tingnan natin yung taas. Yun. Parang bahay sa teleserye, oh. Ilang bedroom to? May CR din pala rito, no? Ayun! Oh, luwag. Paano ba binubuksan to? Ignorante ako. Halak eh. Ah, ito. Yun. Hindi ko alam kung paano bubuksan eh. Ano to? May dasal pa to? Ayun. Hindi makuha. Yun. Ganun pala yun. Ayun pala. Kala ko may dasal eh. Oh, kita mo na ang buong Lares. Yung tricycle ko.
Ba, may sarili, ay, may aircon na oh. CR. Ba? Bakit ito? Dalawang two-way ang galing. Galing, two-way pala yung pintuan ng CR.
Siyempre, ako pa. Laki ng kwarto, ano?
Oo. Dito kwarto nyo. Kwarto ni Teong.
Ay, nag-automatic yung aircon.
May kuryente na, no?
Meron na. Kompleto yan. Oo.
Tubig.
Oh. Meron na. Eh, patay dun sa baba eh.
Ayan.
Ito hindi.
Eh, kwarto ni Teong. Dapat nagkakaroon siya ng bukod niya.
Ito na, laki na eh. Hindi pa na na yan.
Ah, itong kwarto ni Teong.
Wala pang ilaw, hindi pa naibili. Oh, ito maganda to. Oh.
Ah.
Wala pa rin ilaw, hindi nakabili. Yan, ito yung aircon, naayusin pa ng aircon bago
Ayos.
Nakapag...
Uy, nakadito, kita ng sala.
Ha?
Ba't nakalabas lahat ng may naitatago yung lababo?
May ref dito eh. Ref dito eh.
So, ang magiging live
Ah. Ha?
ang magiging live yung ibaba.
Ayan o.
Iyan, yan, sa ibaba.
Yung live.
Ah.
Yung magla-live.
Ah, dito magiging live. Oh, tahimik yan. Soundproof.
Lalagyan ng aircon yan. Tapos,
Eh, walang aircon.
lalagyan pa nga yan pag nandito na kami. Tapos, ayan, lalagyan pa ng kalan yan dyan.
Itong labas, aircon din.
Ayan yung exhaust, ano.
Ah.
Lalagyan pa ng mga cabinet. Marami pang gagawin dito, cabinet din yan.
Ito, ano to? Kwarto ko?
O, kwarto mo.
<laughs>
Pwede na istakan ito ng damit.
Lagyan mo parang cabinet.
Pagka maglalagay, ayan ang istakan yan.
Do ba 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 do
Tsaka ito, lagyan mo na ano to.
Kaya parang tayo kasya rito ang damit.
Lagyan mo na,
Ang dami.
do ba do boo do a boo ba do ba do
ano, cabinet to, oh.
No.
boo boo ba do
Dito kaya, no?
Lagyan mo ng cabinet.
a do a do ba do ba do a do ba do ba do do do
Kabila. Tapos dito lang live ano?
a do ba do ba do a do ba do ba
Kaya lalagyan pa ng mga
Lagyan mo to ng ano,
do do ba do
lalagyan pa ng ano sa kapitan.
cabinet.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Cabinet. Cabinet to.
Lalagyan talaga lahat yan.
a do ba do ba do
Eto, taas.
Kaya sabi, oo, lalagyan yan.
do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do
Live band. Ah. Ano na kayo? Ah, ito.
Live band.
a do ba do ba do
Mine na kayo dito. Mine na, mine.
Live band.
Mine, mine.
do ba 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 do.
Galing. Mamamatay na lang ako, di ako magkakaroon ng ganitong bahay.
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Ala.
Ano nga malakas na?
A do ba do ba do a do ba do ba do do do.
Validate.
A do ba do ba do.
Yung Converge, malakas na yung Converge eh. Converge gamit ko eh.
A do ba do ba do ba do ba do.
Converge yung gamit ko.
No.
A do ba do ba do a do ba do ba do ba do.
Magbibigayan Tara na.
Tara na.
Nasara na natin.
A do ba do ba do.
Lagay sa TikTok para
Tawag ilaw.
Do ba do ba do.
Ilaw.
A do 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 do.
Ilaw ang tricycle, ang tricycle ko.
A do ba do ba do.
Ng bayan.
A do ba do ba do ba do ba do.
Saan doon?
Sa tapat ng palengke.
A do ba do ba do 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 ba do. Yeah.
Ito tayo, may screen ang itong dalawa na sa anak niya.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Alis na kami.
A do ba do ba do.
Uwi na. So, dito ka kayo.
A do ba do ba do do do.
Bantay ka muna rito.
Wala ka naman binuksan bintana ng ano?
A do ba do ba do.
Sirado ko na. Oh, binuksan ko na.
A do ba do ba do ba do ba do.
Tara. Uwi na kami. Let's go.
A do ba do ba do. A do ba do ba do ba do.
Thanks for watching. Bye-bye.
A do ba do ba do. Do ba do ba do. A do.